Umiiyak siya. Oslo! Ano, nanginginig siya. Ano naman? First time niya kasi.
Hindi siya takot.
Kunin mo, kunin mo muna, nakakawa. Sorry, Oslo. Sorry, Oslo. Natatakot talaga siya. Diyan ka muna, ha? Yan ang magiging mong bahay mo, okay? Wala, nanginginig siya kaluoy.
Hayaan mo lang, hayaan. Hayaan mo lang. Wala na anong... Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Kailangan mas... Natakot ikaw, bebe?
Ay, ang lamig dito. Gosh, huwag mo na si Ori. Halika, bebe, bebe.
Oslo! Oslo!
Gab, nakita namin si Oslo.
Tignan mo si Maming! Grabe, iyak! Lagay mo sa duyan.
Opo. Saya dito. Kaysa sa baba.
Mag-enjoy ka dito, bebe. May kalaro ikaw.
Imagine mo, ganyan lang sila kaliliit dati. Tapos itsura nila ngayon, oh.
Ang laki na nilaki na.
Ay, wala na. Ang laki. Lalo na itong bugoy na to. Ang laki. Gagalawin lang kita, bebe, ha? Wait.
Oslo, nanginginig siya.
Kawawa naman. Bebe, oh.
Oslo, come here, Oslo!
Sige na, bitaw na dyan, bebe. Bitaw na. Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan.
Okay lang yan, Oslo. Okay lang yan, bebe. Oslo! Huwag na scared.
<laughs> Yung paa niya, nasa labas.
Takot siya eh. Takot kasi siya eh.
Hindi pa siya sanay.
Oslo! Hindi ka kasi dinadala dito, no? Dapat dinadala ka dito.
Ay, Diyos ko, sa labas.
Ay, baka maipit.
Fresh lang to, ah.
Ito man.
Ay! Bitin. Tumabi, tumabi. Hindi ka na. Oy!
Ori! Takot ikaw talaga? Takot ikaw? Natatakot siya bumaba.
Sabi ko yan.
Ganyan din ang umpisa mga kapatid mo. Ay, hindi. Ano na yun?
Hindi, dalawa.
Takbuhan.
Hindi, dalawa.
Yung dalawa, si Ori, nanginginig din yun eh.
Si Kaya lang yung matapang eh. Lalaki naman yan, mag-ano yan. Baby pa kasi. Wala pang 3 months yan eh.
Oo, sila malaki na ng 3 months na sila nandito.
Wala 3 months na.